Isa na namang araw, nakasama nyo si probinsyanong si Dwin. At dahil nga malaki yung kati ngayon o low tide, biyaya naman ng dagat ang ating i-feature for today's video. Kaya naman samahan nyo kami at manguha tayo nitong shell para syempre may pang boodle fight. Paaga pa nga lang ay gumayak na kami nitong pinsan ko at pamangkin ko. At pagdating namin dito sa dagat, ganito yung view na madadatnan mo. Halos wala nang tubig talaga yung dagat. Sobrang low tide. Kaya naman ito yung the best na oras para manguha tayo ng mga shell. May mga naabutan nga pala ako dito na maliliit na talaba. Kaso mukhang nadali na nila. Wala na kasing mga laman, pati itong isang shell na to na masarap din. Kaya naman ito yung kukunin natin for today's video. Ang tawag nga sa amin dito ay biat-biat. Pag ganitong low tide talaga at walang-walang halos tubig yung dagat, ganito yung ginagawa namin. Kinakayod namin ito ng kamay namin. Paano kasi nakalimutan ko yung pangkayod talaga dyan. So sobrang excited ko. Pero syempre, maganda rin to. Paano kasi masyado na makapal yung kalyo sa kamay ko. Magandang way na rin to para mabawasan. Para sa susunod, pag may mga nakipagkamay, smooth na yung kamay ko. Hindi na bako-bako at baka masugatan pa kayo. Ayun, manong! Pero syempre, hindi natin ikinakahiya yung mga kalyo sa kamay natin. Yun ang simbolo ng kasipagan natin. Kaya naman tinuloy-tuloy ko lang yung pagkuha ng mga biat-biat dito. Biat-biat nga pala ang tawag sa amin ng mga shell na to. Paki-comment naman sa inyo kung anong tawag nyo dyan. Ba't iba man ang tawag, for sure magkakasundo tayo sa iisang bagay pagdating sa clams na to. Masarap tong sabawan. Masarap din to ihalo sa lugaw. O di ba pag nasa probinsya ka talaga, hindi ka talaga mauubusan ng dahilan. Talagang mananaba ka dito katulad ko. Ayun, manong! Nakakatuwa nga talaga kumuha ng mga biat-biat. Namimiss ko rin to. Kaya every time na lutay dito sa amin, niyaya ko talaga itong mga kasamahan ko mga bata. Gusto ko kasi ma-experience din nila itong mga na-experience namin. Hindi lang puro cellphone, hindi lang puro M L. Dapat meron ding adventure kasama ang nature. Imagine mo yung pakiramdam na ikaw mismo ang kumukuha sa mga pagkain na kinakain mo. Bis na bilhin mo, malaking bagay na yon. Sa hirap ba naman ng buhay ngayon? Ayun, manong! Meron nga akong nahuling maliit na alimango dito na napakagaling umakting. Imagine mo nung nahuli ko siya, bigla kunwari namamatay. Pero nung pinakawalan ko na, biglang takbo naman. Huwag kang mag-alala, maliit na alimango. Hindi kita kukunin, hindi ka pa si pwedeng kainin. Napakaliit mo pa. Pagkatapos nga, may lumapit ulit sa akin na isa pang alimango na maliit. Buti pa ang alimango, nilalapitan ako. Ikaw, kailan ka kaya lalapit sa buhay ko? Ayun, manong! Kahit napaka-busy ko na, pag alam kong low tide, nag-aaya talaga ako para mamulot kami nitong shell.
Hindi ko alam pero iba talaga yung pakiramdam ko pag namumulot ako ng shell. Nakakabanding ko kasi yung dagat. At bawat kuha ko ng mga shell na to, naiisip ko kung paano kaya kung walang mga biyaya na katulad nito, saan kaya kami kukuha ng pagkain? Kaya sobrang thankful ako kasi nakatira ako dito sa isla. Imagine mo, pag gusto namin ng gulay, meron kaming makakain na pipitasin lang sa likod ng bahay. Tapos pag namiss naman namin ang yaman ng dagat, meron din kaming mayaman na karagatan para puntahan. Kaya naman hinding hindi ko ipagpapalit ang buhay dito sa probinsya. Kahit na ikaw, pinagpalit mo ako. <laughs> Ayun, manong! May nahuli ulit akong isang maliit na alimango pero pilit ko siyang pinapakawalan. Pero parang sinasabi niya, magkikita ulit tayo. Sabi ko, huwag kang mag-alala pag malaki ka na, magkikita ulit tayo. Pero ibang labanan na yon. Pagkatapos nga namin manguha nitong biyat-biyat, ay hinugasan na rin namin dito sa malalim na part. Sabi ko kasi sa mga kasama ko, try nating pasyalan yung mga bakawan dito at kukuha tayo ng isa pang klase ng shell na tinatawag naman namin dito na lukan. Pagdating nga namin dito sa may bakawanan, sobrang na-amaze talaga ako. Ang tagal-tagal ko na naninirahan dito pero ngayon lang ulit ako nakapasyal dito. Yung mga bakawan na tinanim lang namin noon ng mga maliliit, ngayon napakalalaki na, napakaganda at higit sa lahat, sobrang blessed kapag meron ka nito kasi napakalaking bagay yung nagagawa ng bakawan para protektahan yung environment natin. Lalo sa mga katulad namin na naninirahan malapit dito sa dagat. Malaking bagay talaga na pangalagaan natin yung kalikasan natin dahil doble at triple yung biyaya na binabalik niya sa atin. Hindi ko nga rin maiwasang mapaselfie na lang dito at kuha na ng video. Sabi ko, napakasarap talaga. Ito nga pala yung isang shell ulit na kukuhanin natin dito sa may mga puno ng bakawan. Ang tawag namin dito, lukan. Nandito sila mostly sa may putikan, dito sa may mga ugat-ugat ng mangroves. Huwag kayong mag-alala dahil wala namang mga nasira ng ugat ng mangroves dyan. Siyempre yun ang priority natin. Napakasarap din ng shell na to na igisa kahit sa kamatis lang. Favorite ko talaga to. Kaya sabi ko sa mga kasama ko, hindi pwedeng hindi tayo makakuha ng lukan. Ang lalaki rin kasi ng mga shell na to, kaya hindi tayo lugi. Pag may mga nakuha na tayo, kailangan lang talaga ng tiis at tiyaga. Medyo magtatanghali na nga ng mga oras na ito. Kaya naman, konting lukan lang yung nakuha namin. Tapos sabi ko sa mga kasama ko, umpisahan na nating maglakad para makauwi na tayo. Nagpapahinga lang kami dito, pero habang nagpapahinga kami, nakita ko itong mga maliliit na talaba. Wala pang mga laman halos ito. Pero sa totoo lang, hindi talaga ako kumakain ng talaba. Pagdating namin ng bahay, dumiretso na agad kami dito sa aming balon para mahugasan at mailuto itong mga shell na nakuha namin. Kailangan lang kasi nating hugasan at paikutin ng maraming beses. Huy, paikot-ikot. Kailangan nating matanggal yung mga buhangin dyan sa mga shell na yan Para naman nang sa ganon, hindi maglasang buhangin yung sabaw na kakainin natin mamaya. At syempre, oras na para lutuin naman natin itong ating mga biyat-biyat. Napakalaking kawa nga pala yung gagamitin natin dito. Paano kasi? Medyo marami-rami ito. Nagisa na nga lang din ako dito ng luya, sibuyas, at saka ng bawang. Tapos, sinamahan ko yan ng maraming pagmamahal. Woo, sana all may maraming pagmamahal. Dinagdagan ko na nga rin dyan ng kamatis. Baka sakaling may pag-asa pang kuminis ang ating kutis. Ay, one manong! Nilagay ko na nga rin itong mga biyat-biyat. Hindi na nga rin ako nakontento. At talagang minsanan ko na talagang itinaob yung balde dito sa may kawa. Paano ba naman kasi? Napakabigat din. Napakahirap pag-iisa-isahin pa. At habang hinahalo ko nga ito, inuutosan ko yung mga bata na magpatugtog ng malakas ng radyo. Paano ba naman kasi? Napakaingay habang hinahalo ko. Baka isipin naman ng kapitbahay na wala na kaming may ulam kaya nagluluto kami ng bato. Pagkatapos nga nito ay tinakpan ko na. Tapos, nung kumulo na, naglagay na rin ako ng ibang pampalasa. Nilagay ko na rin itong malunggay, dagdag nutrition para sa mga bata at dagdag lasa rin yan sa sabaw. Tinakpan ko na nga ulit, pagkaraan ng ilang minuto, ayan, bukang-buka na yung mga biyat-biyat. Ready na rin ito kasi sinabi ko sa mga kasamahan ko na maghain na sa S M. At sa S M ulit kami kakain. Eto na nga ang buong team. Wala nga yung iba. Pero sabi ko, pag may mga ganitong pagkakataon na nagluluto ako ng marami, automatic yan. Nandito kami sa silong ng mangga para sama-samang kumain. Si Omar nga, hindi na rin nakatiis. Sabi ko sa kanya, konti lang yung kakainin mo kasi konti lang yung nakuha mo. Pero ako, wala na akong pakialam dyan. Pati yung rice ko, dapat hindi yan ganyan kadami kasi diabetic ako. Pero sobrang napagod ako sa pagkuha ng biyat-biyat. Kaya naman sinusulit ko na. Sabi ko kay mama, bukas na lang ulit ako magda-diet. Ay wow, sana all my diet. Ay one manong! Nagpapak na nga rin pala ako dito ng biyat-biyat. Ewan ko ba, pero sa lahat ng mga shell, ito yung pinaka-favorite ko. Para sa akin, ito yung pinakamalasa talaga. Tingnan nyo naman yung laman niya, napakaliit lang yan. Pero sulit na sulit talaga yung lasa. Hindi hindi yan mapapantayan ng kahit na anong imported pa ng mga shell dyan. Para sa akin, yan ang number one. Kaya naman syempre, pag may mga ganitong kainan, minsan wala nang pakialamanan. Fast forward tayo mga kapromdi, kasama ang ibang mga kapamilya. Syempre, kanya-kanyang pwestuhan na pag mga ganitong kainan na. Kanya-kanyang share ng kwentuhan at syempre, kanya-kanyang paraan para mabusog. Unlimited yung ulam, isang kawa ba naman ng shell, kahit pa magpapak ka dyan at kahit kumain ka pa dyan maghapon. Ito rin ang maganda pag kapitbahay mo yung mga kamag-anak mo. Kasi pag may mga naluto ng ganito, sama-sama na kayong kakain sa silong ng mangga. Ito nga't pinapatakam ko ulit kayo. Pwede na ata akong maging model nito ng biyat-biyat. Mukha rin kasi akong biyat-biyat. Ayun, manong! Pero hindi naman. Gusto ko lang din magpasalamat talaga sa inyo. Paano ba naman? Nag-grow na talaga itong channel na to. Kaya shoutout nga pala sa mga sumusuporta sa akin. Maraming salamat.